Hi guys! Ang i-share kong video sa inyo ngayon ay tungkol dito sa niluto kong sitaw na turo o sitaw na mabuto. Ayan po ang mga sangkap, yung sitaw na mabuto o turo, ang tawag diyan. Tinapang galunggong, kamatis, sibuyas, magic sarap at alubaybay. Ayan po, nakahimay na po ang sitaw na turo. At ang tinapang galunggong, inuna ko na po, nakahimay na po, nilagyan ko na po ng alubaybay. Malapot ang nabili ko na alubaybay o bagong isda. Ganyan po, ay nakabote na po ang bagong isda ngayon. Ayan, dalawang basong sabaw ang aking ilalagay. Ayan na po, ilalagay ko na po ang sitaw. O sitaw na mabuto. Sapagkat iyan ay matigas ang balat. Ay, una ko na yan pakukuluan. Ayan, tinakpan ko na po. At ngayon, bubuksan ko muli. Hindi pa luto ang sitaw po. Hindi po agad yan naluluto. Siya nga po pala, yung balat na yan, hindi kinakain. Yung buto lang po yung kakainin. Tigas po yung balat na yan. Hinalo ko lang po ang sitaw. At lalagyan ko ng sibuyas. Ganyan po ang ginagamit ko sa sibuyas sa pagluluto ng ulam. Nilalagyan ko ng hiwa-hiwang sibuyas. Kahit po sa inabraw o sa sinigang o sa pinakbet o sa pinaksiw, nilalagyan ko pong sibuyas. Ayan, hinalo ko muli. Medyo nag-iiba na ang kulay ng sitaw. Nagye-yellow green na. Ngunit matigas pa din iyan. Pero lalagyan ko na ng kamatis. Hindi ko po sinasabay ang kamatis sa sitaw, kahit sa sitaw na haba. Kasi po, matagal lumambot ang sitaw pag may kamatis. At kadalasan nga, hindi nga po lumalambot eh. Malugot, teka. Matigas ang sitaw pag agad nilagyan ng kamatis o nauna ang kamatis. Yun ang akin lang pong karanasan. Yan, may magic sarap na po yan o pampalasa. Ayan, konting asin kasi may bagong isda na po yun. Maalat po yung bagong isda. Para kumalat lang po yung nilagay ko na asin at pampalasa.
Oh, Naty Remigio YouTube. Please like, comment, share, and subscribe. And like. Ayan, lagyan ko po ng mantika. Pwede po lagyan ng mantika o kahit hindi, pwede rin po. Pag naisipan ko lang po, nilalagyan ko lang ng mantika. At yan, bubuksan ko muli. Hindi pa rin po luto yan. Yung kamatis ay hindi ko po kasi pinakapiga-piga. Hiniwa-hiwa ko lang din, parang sibuyas ang hiwa. Siya nga po pala, mahal ang gulay, mahal ang sitaw, mahal ang sibuyas, mahal ang tinapa, mahal din ang bawang, lahat mahal na lang. Mahal ang mga pang-ulam sa panahon ngayon. Sasabihin na gulay ang ulamin para makamura, ngunit mahal din po. Ayan no, titikman ko lang ang buto, di ko pa mahuli-huli sa sandok. Ibig ko sabihin, sa titikman ng buto, titingnan ko po kung malambot na siya o okay na siya. Masarap nga po pala yung sitaw na yan, pwede rin lagyan ng ibang gulay. Yan, malapit na pong maluto. Malapit nang maluto ang aking turo o mabuto na sitaw. Inabraw na sitaw o binagoongan na sitaw. Ngunit ang alam ko po dyan na nagpapasarap din yung sibuyas. Yan, maraming salamat po sa mga nanonood sa aking video, sa mga nag-iiwan ng bakas, sa mga nag-share din po. Meron din naman po ilang nag-share na aawa sa akin siguro. Ayan po, nagtitiyaga, manood sa aking mga video. Ako na po ay nagpapasalamat sa inyo, sa lahat ng nagtsatsaga na manood sa aking video hanggang sa dulo, sa mga hindi nag-i-skip ng ads. Maraming salamat po sa inyong lahat. Ako na po ay magpapaalam.